Coach ni Kai Sotto, pinuntahan si Coach Yeng Guiao para matuto. Isa sa mga pinaka-vocal at intense na coach sa PBA, may natutunan pala ang Japanese coach ni Kai Sotto mula sa kanya. Anong sikreto ni Coach Yeng Guiao ang nais malaman ni Ryuzo Anzai ng Koshigaya Alphas? Tara't alamin. Nitong mga nakaraang araw, bumisita sa Pilipinas ang head coach ng Koshigaya Alphas na si Ryuzo Anzai, ang ball club ni Kai Sotto sa Japan B.League. At saan siya dumiretso? Sa practice ng Rain or Shine Elasto Painters. Sa imbitasyon ni Coach Yeng Guiao mismo. Kai is doing his rehab dito sa Pilipinas. Kinontak kami ni Ervin Sotto, assistant ko dati sa NLEX. Nandito yung Japanese coach ni Kai, gusto raw manood ng practice at laro. Sabi ko, walang problema. Bukod sa practice, nakapanood pa si Coach Anzai ng actual game ng Rain or Shine kontra Magnolia sa Montalban, Rizal. Pero teka, bakit nga ba si Coach Yeng ang pinili ni Anzai na obserbahan? Ayon kay Guiao, may interesting na dahilan. Sabi nila Kai at Ervin, kaya daw gustong makita yung practice namin dahil pareho daw kami ng temperament ni Coach Anzai. Sabi ko nga, birds of the same feather flock together. Ibig sabihin, parehong intense, parehong expressive, parehong passionate pagdating sa coaching. Kaya swak na swak ang kwentuhan nila. Naging open si Guiao sa pag-share ng kanyang coaching style. At ang pinaka-highlight, management of expectations. Sa Japan, minsan nagtatampo raw yung mga players pag pinagsasabihan. Sabi ko, sa amin, alam na nila agad kung anong klase ako bilang coach, walang sorpresa. Mahalaga na from the start, malinaw ang expectations. Isang importanteng insight para sa isang team tulad ng Koshigaya Alphas, lalo na't bagong promote lang sila sa B1 Division ng B.League. Hindi lang ito simpleng visit. Isa itong magandang halimbawa ng cultural and basketball exchange, kung saan parehong may natututunan ang bawat panig. At kung ikaw si Coach Anzai, sino ba naman ang ayaw matuto sa isang 7-time PBA champion coach? Ang tanong ngayon, makakatulong kaya ang natutunan ni Coach Anzai mula kay Coach Yeng para sa pagbangon ng Koshigaya Alphas next season, lalo na sa pagbabalik ni Kai Sotto mula ACL injury? Comment down below kung anong tingin nyo. At kung gusto nyo pa ng mga kwento sa likod ng basketball, don't forget to like, share, and subscribe to Basketball Universe PH.